What's up mga Tosunra, yan, mga bossing? Oh. Another day, another video mga boss. Uh, pero ngayong video mga boss, amplifier tayo mga bossing. Yes, yung nasa harap nyo mga boss is uh, Tosunra T O seven mga bossing. Huwag kayong malilito, Tosunra to mga boss. Uh, marami lang kamukha pero Tosunra yan mga bossing. Uh, Tosunra T O seven mga bossing. Mm. Yung uh, wattage nito is medyo mataas-taas na rin. Mm-hmm. Check natin, wait lang. Para ayos. T O seven ni Tosunra mga boss is seven hundred watts times two mga bossing. Mm. seven hundred watts na times two mga boss. Uh, pero sa likod muna tayo, unahin ko yung likod. Yes. Ayan. Kung mapapansin nyo, apat lagayan dyan mga boss. Pag ganito yung specs niyan, seven hundred watts times two mga boss, three fifty lang per channel ay per uh, palsak ng speaker dyan. Sa negative, isang positive, three fifty lang mga bossing. Mm-hmm. Sa likod niya, three fifty mga boss. Ganun lang, tamang proper na pag ano na ito. Yung isang negative, isang positive, itong dalawang to, three fifty watts mga bossing. Mataas na rin naman to kasi uh, kung tatlo, apat na di fifteen pag dadry, uh, dadrive mo is pwedeng pwede to mga boss. Yung T R fifteen ni Tosunra, pwedeng pwede rin to mga boss. Mm, o di kaya yung uh, K twelve mga bossing. Hmm, hindi daw kasi naman, mas medyo mataas yung wattage, mas mataas kumpara kay T R fifteen. Hmm, sa likod ng uh, T O seven natin mga boss, unahin ko na i-flex. Meron tayo ritong power cord. Mm-hmm. Kung mapapansin nyo, itong power cord niya is naka-fix. Ayan. Tapos meron siya ritong fuse mga bossing na F five A two fifty volts mga boss, five ampere na naka two fifty volts yung mismong fuse. Sa tabi niyan, isang blower na malakas na rin. Ayan, blower mga boss. Input ng speaker, apat mga boss. Pero channel nito is two channel lang, seven hundred watts times two lang. Bali mangyayari, three fifty, three fifty, three fifty, three fifty. Yun lang mga bossing. Mm-mm. Meron tayo rito, caution niya, T O seven, barcode ng T O seven mga boss. Pag walang ganito, huwag kayong pumayag. Yan. Uh, kasi dun lang maano natin yung uh, serial number ng mismong amplifier mo. Pag wala nito, uh, magdalawang isip ka na. Yan lang mga boss. Tapos meron tayo rito nga R C A out, o sub out, mic out, input na A and D mga boss, audio input yan. Itong effects loop mga bossing. Nga pala mga boss, huwag niyong tatanggalin to. Natatanggal naman to. Ayan.
Kaso pag nawala to, malaking bagay kasi to mga boss. Pag ito nawala, di tutunog yung isang channel mga bossing. Yan lang. Yun lang yung likod ng T O seven natin. Ulitin ko lang. Pag naglagay ka ng speaker, bossing, three hundred fifty, three hundred fifty, three hundred fifty, three hundred fifty lang. Pero kung halimbawa ilalagay mo yung seven hundred watts times two, pag ganun ka, oh, ding, tas ganun. Dito, dito mga boss. Yun lang. Sa harapan natin ay sa side view nito mga boss, sa side view. Meron tayo rito butas, kita mo yung laman. Pagkabilaan yung butas nito, kita mo yung laman. Mm-hmm. Tapos sa ilalim naman nito, medyo mabigat yung transformer nito, huwag kayong mag-alala. Ayan, medyo malaki-laki na rin. Uh, tandaan nyo lang pag tumingin ng ano is dito mga boss, malaki dito. Mm-hmm. Harap natin mga boss. May kamukha no. Oo, pero Tosunra to mga boss, Tosunra T O seven mga bossing. Ito is walang Bluetooth nga pala, o kaya pala plinex natin to kasi wala tong Bluetooth mga bossing. Oo. So gustong maglagay ng Bluetooth, ah, ng uh, Bluetooth dito, kung may Bluetooth receiver mga boss, pwede dito, pwede sa likod. Yung input doon, audio input. Yung Bluetooth receiver mismo, kung gusto mo maglalagay ng uh, Bluetooth to, bibili na lang ng Bluetooth receiver. Uh, pero kung wala, uh, okay lang sa iyo yung uh, walang Bluetooth, may mixer ka dyan, sa mixer ka na mag-Bluetooth, kabit mo lang to. Yun lang mga boss. Tas kung uh, halimbawa cellphone mo lang gagamitin, meron tayo rito three point five millimeter sa harap, one in one na jack kailangan dito. Tapos nandito yung master volume natin mga boss. Uh, kung halimbawa nag-input ka sa A, huwag mo nang galawin. Pag nag-input ka sa B, may pindutan siya rito. Yun lang. Tapos loudness niya is nandito. O kumbaga ano to, uh, enhancer ng uh, music tong uh, push button na to rito sa gilid. Tapos meron tayo rito ng uh, balance mga boss. O, matic yan. Kung gusto mo kabilang channel lang gagana, ganyan mo. Pag gusto mo kabila lang, doon. Pero kung halimbawa gusto mo pareho, gitna lang to mga bossing. Sa treble niya, meron. Ikaw na magpihit. Mid, meron. Tapos bass mga bossing. Mm-hmm. Ayan. Kompleto siya mga boss. Bass, middle, tapos sa uh, treble mga bossing. Dalawang mic input sa harap. Sa likod meron siyang input ng mic pero ano siya, uh, R C A. Hmm. Yun lang. Tapos meron push button dito kung naka mic priority mga boss. Yung mic priority na ito is kung halimbawa magsasalita ka, uh, may stop yung tunog. Tapos magre-resume na lang siya pag tumahimik ka na sa mic. Yan lang. Tapos yung uh, feedback reducer natin, automatic mga boss. Ito kinagandahan sa Integ na may ganito. Oo, kasi prone yung Integ lalo na pag mababa, mababa yung pinalag, pinaglagyan is prone siya mag-feedback. Oo. Ito is i-on mo lang yung feedback reducer. Goods na. O, parang may feedback destroyer ka na rin. Uh, meron tayo rito switch mga bossing.
Uh, switch naman is uh, dipindot lang. Uh, ibig sabihin nito, hindi siya cover. Ayan. So, meron tayo rito ng uh, adjustan ng echo, tsaka mic volume mga boss. Mm. Wala itong, uh, ulitin ko lang, wala itong Bluetooth, pwedeng uh, three point five millimeter, pwedeng uh, R C A input sa, sa likod, yung ito. R C A input, yung uh, two in one naman. Uh, pwede rin uh, gamitan ng mixer mga bossing. Sa mga ganito is best na ginagamit to sa video okay mga bossing. Kasi meron siyang uh, lagayan mismo ng video. Yun lang mga bossing. Kung gusto mo ng uh, ganitong uh, video, huwag mo kalimutan mag-follow. Ayan, maraming maraming salamat. Kita-kits next video mga bossing.